Nakamamanghang ganda ni Gretchen Barretto, agaw pansin sa social media, napa-wow hindi lamang ang netizens kundi maging ang ilang kilalang celebrity sa mga pinakabagong larawan ni Gretchen Barretto. Ang aktres, na kilala sa kanyang walang kupas na ganda, ay nagpakita ng kanyang nakakabighaning hitsura noong Setyembre dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't apat. Nagkomento si Heart Evangelista, isang tanyag na tao sa industriya ng entertainment, na pinapaalala sa lahat na siya ang reyna. Paano nga ba napanatili ni Gretchen ang kanyang kabataan sa kabila ng mga taon? Ano ang sinasabi ng kanyang pinakabagong photoshoot tungkol sa pagtanda sa harap ng publiko? Ang mga nakakabighaning larawan na ibinahagi sa social media. Itinampok ng kilalang makeup artist na si Mark Kingson Qua ang isang clean girl makeup look para kay Gretchen. Suot niya ang isang klasikong puting halter top na may denim shorts na nagpakita ng walang kahirap-hirap na kabataan. Ang kanyang buhok ay nakaestilo sa isang makinis at gitnang bahagi na lalo pang nagbigay diin sa kanyang natural na kagandahan. Ano ang ibig sabihin ng clean girl look sa mga pamantayan ng kagandahan ngayon? Bakit marami ang humahanga sa estilong ito? Sa edad na limampu't apat, pinatunayan ni Gretchen na ang karangyaan ay nasa simplisidad. Ang e-clean girl look ay nagbibigay diin sa natural na balat at kaunting makeup na nagpapahintulot sa balat na huminga at magmukhang mas malusog. Ang pamamaraang ito ay nagtataguyod ng mas kaunting pimple at sariwang hitsura na naging mas sikat. Bakit mas pinipili ng maraming babae ang minimalist na estilong makeup na ito? Paano ito nakatutulong sa kabuuang kalusugan ng balat? Nakakuha ng kahanga-hangang atensyon ang post ni Gretchen na may libo-libong likes sa Instagram. Maraming celebrity, kabilang ang Anne Curtis, Bea Alonzo, Iza Calzado, at Ciara Sotto, ang pumuri sa kanyang hitsura. Ipinapakita ang kanilang paghanga sa pamamagitan ng mga papuri at emoji. Ipinahayag ni Anne Curtis ang kanyang paghanga sa simpleng salitang "igrabe" na sinamahan ng apat na emoji ng apoy. Ano ang sinasabi nito tungkol sa impluwensya ni Gretchen sa mundo ng kagandahan at moda? Bakit mahalaga para sa mga celebrity na suportahan ang isa't isa? Sa kabuuan, ang pinakabagong photoshoot ni Gretchen Barretto ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga kababaihan sa lahat ng edad. Ang kanyang dedikasyon sa natural na kagandahan at walang kupas na karangyaan ay nakakuha ng atensyon ng marami. Sa kamangha-manghang reaksyon mula sa mga tagahanga at celebrity,